Matapos ang controversial na vlog ni Vice Ganda, kung saan umani ng pambabatikos ang Unkabogable star mula sa mga netizens sa pamamahiya niya di umano sa It's Showtime co-host na si MC Muah, marami na ngayon ang nagtatanong kung umalis o tinanggal na nga ba sila MC at Lassy sa programa. After kasi ng vlog, hindi na napagkikita ang dalawang komedyante sa It's Showtime, hinala ng mga netizens kusang umalis ang dalawa at hindi na matagalan ang pambubuli sa kanila ni Vice Ganda. Ayon naman kay Ogie Diaz, pinili muna nila MC at Lassy na huwag muna pumasok sa Showtime habang mainit pa ang issue nila kay Vice Ganda, partikular na kay MC Muah na aminadong nasaktan sa pangyayari. Samantala, nag-react ang veteran TV host at entertainment columnist na si Cristy Fermin sa ginawa umanong pamamahiya ni Vice Ganda kay MC. Apektado si Nanay Cristy sa ginawang vlog ni Vice Ganda kamakailan kung saan kinumpronta ni Vice si MC tungkol sa bad habits nito kapag magkakasama silang magkakaibigan.
Siyempre, nagsimula na po na pinagpistahan siyempre pa itong issue tungkol kay MC Muah at kay Vice Ganda. May tanong lang ako sa iyo, Romel. Kapag ganito na merong nakakalaban ng isa ninyong kasamahan at na alam niyong nasa tama siya, kayo ba ay merong pag-uusap? Nagkakasundo-sundo ba kayo tungkol sa pakikipagsimpatya?
May pagkakataon kasi, nanay, na nag-uusap-usap din po ang mga kasamahan ko. Kami-kami nag-uusap. Pero mas nananaig kasi yung iba kasi na hindi pumapanig, nanay, natatakot silang di pumasok kasi wala silang kita sa mga araw.
Choice.
Oo. Kaya hindi rin naman namin sila makayag dahil wala silang iisipin namin, kung hindi kami papasok, hindi sila papasok.
Oo.
O kayo pwedeng hindi pumasok kasi meron kayong naitabi, sasabihin nila. Eh paano kaming walang naitabi? Kus kahit walang namin.
Oo. Yun yung sinabi ko kahapon na gustong sumigaw nitong si MC. Gustong mangatwiran at gustong sagutin si Vice, pero ang iniisip niya, hindi lang ang kanyang sarili, kundi pati ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Kasi alam mo, Romel, may nakarating na balita sa akin na sa pakikisimpatya kay MC, may ilang mga stand-up comedians ng Vice Ganda Comedy Bar ang hindi na muna papasok bilang pakikisimpatya sa kanilang kasamahan.
Totoo.
At naiintindihan ko yon kung saan sila nagmumula, saan nanggagaling. Natural lamang yon, di ba?
Totoo. At saka mahirap kasi talagang panghimasukan yung mga ganyan-ganyan, lalo na wala silang kikitain kahit gustong-gusto nila, yung iba takot. Takot na takot makipag-usap, takot ihayag yung mga nararamdaman, kundi kibit balikat na lang lahat. Lahat.
Inaalala nga nila kasi dahil napaka-powerful ni Vice Ganda ngayon, di ba? Kanya yung bar, unang-una. Pangalawa, sa Showtime, siya yung leader of the band, kumbaga.
So kung makakainitan sila, ganun ang mangyayari talaga. Pero alam mo, sa mundong ito, paminsan-minsan talaga kailangan natin tumayo para tayo ay marinig.
Mm.
At kailangan nating ipaglaban ang ating sarili at ang ating opinion at ang ating pagkatao para lang malaman ng iba na hindi nararapat yung mga ganito. Kaya lamang yun nga ang sinasabi natin, may mga pagkakataon ang tao'y naduduwag dahil sa pag-alala sa kanyang kinabukasan.
Mm.
Naduduwag, naduduwag.
Correct, naduduwag.
Alam niyo po mamaya mga kapatid, yung mga tanong niyo po na hindi namin masasagot pa, ay malalaman niyo po sa SNN. Nandun po yung kwento kung ano po yung tunay na ganap dito sa Q&A na to noong mahal na araw.
Mm.
Marami po tayong hindi narinig na kwento. Mamaya po malalaman ninyo. At hindi po libre itong bakasyon na ito dahil nagbayad po ang lahat ng kasama ni Vice Ganda dyan sa Coron, Palawan. Yun yun. Diba? Sabi ni Lolo Malig, nanay, naranasan ko na po ang naranasan ni MC.
Ay naku.
Kaya wala po akong nagawa kundi umiyak na lang tulad ng ginawa niya. Pero hindi po ata tama ang magsasawa.
Mm.
Pero di po pala tama ang basta magsawalang kibo. Sabi ni Lolo Malig. Oo. Ay, nako, ang tindi nito, itong mga ganito. Aha. Pati kinabukasan din po ng investment niya sa Vice Comedy Club dahil kasosyo ata si MC sa bar. Pero para sa akin, maski matagal na ang pagkakaibigan nila, hindi naman tama na i-call out niya in public. Imagine, naging content bigla si MC sa vlog niya instead na vlog yun para sa happening nila sa Palawan. Grabe ka, visceral.
Mm.
At saka hindi lang tayo ang may kahihiyan. Ang ating kapwa ay mayroon din. Bakit natin poproteksyonan ang ating kahihiyan kung di rin lang natin poproteksyonan naman ang kahihiyan ng ating kapwa? Lahat tayo, meron tayong dinadalang ganyan at may imahe tayong pinoprotektahan. Yun lang yon.
Oo, at ang lagi nilang sinasabi, 'di ba, good vibes, good vibes. Yung napalabas na hindi good vibes yun, nakaka-bad trip yun.
Mm-mm.
Oo, nakakapag-isip kung anong klaseng samahan.
Babasahin ko lang itong kay ano, babasahin ko lang itong kay Juris Doctor Channel. Naku, nakakabahala ito. Kakabukas pa lang ng comedy bar ni Vice pero may ilang stand-up comedians nang hindi sisipot bilang pakikiisa kay MC Muah. Eh sila pa naman ang bread and butter ng ganitong negosyo. Malamang, yung mag-show up ay yung mga sip-sip o takot mawala ng racket. Yung tipong kahit may mali, tikom na lang ang bibig para lang hindi mawala na exposure o sweldo. Dahil sa pagiging barubal at ng approach ni Vice, baka hindi lang performers ang didistansya sa kanya kundi pati ang publiko. At pag nagsimula na siyang i-boycott o i-cancel, domino effect na yan. Hindi lang isang negosyo niya ang pwedeng tamaan. Ang ironic pa, comedian siya pero ang vibe, laging nega. Ako mismo hindi tatangkilik sa business na ganyan ang imahe. Parang malas gastusan pag alam mong toxic ang enerhiya sa likod nito. Yon.
Hmm.
Okay. Ayan. At nako, ang dami-daming ano nito. Grabe. Ang dami.
Yun lang ang ano 'no, nakakaano rin minsan kasi na, eh, 'di ba? Kasi 'pag amo mo kasi 'di ba, yung 'pag gano'n kasi mga ano na instinct ng mga kaming mga namamasukan na kahit 'pag sinabi ng may-ari ganito, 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 kasi iniisip namin, eh, yun ang may-ari, eh, siya yung masusunod kasi siya yung nagpapasweldo sa'tin.
Pero hindi kasi sa lahat ng pagkakataon, ang owner ang tama. Kaya nga sabi ko, ang mahusay na leader, magaling ding makinig. Dapat ay nakabukas ang kanyang mga tenga sa maaaring sabihin na suhestyon ng kanyang mga subordinates.
Hmm. Dapat, dapat.
Yun. Ito, sabi ni Eddie Letada, kung sobra na nating inaapi ang ating kapwa, hindi yan nalilingid sa nasa itaas. Antayin mo na lang ang balik sa'yo. Sumosobra ka na, baka isang umaga, magulat ka na lang. Basta, sabi ni Eddie Letada.